Hello guys, alas 10 pa lang ng umaga, nagutom na si Papzy. <laughs>
Alas 9.
Basta yan ang ano kasama ko, <laughs> magugutumin yan. Laging gutom. Ang ganda dito sa ano pinuntahan namin. First time namin napuntahan ito dito sa bayan ng Cuyapo. Sa labas. Ano siya? Samgyupsal ito. Ayan oh. Ganda ano. Ay, ang ganda ng ano nila oh, yung camera. Oh, camera. Ayun yung may-ari. May kubo. <laughs> May ano, pang family size na ano, pang pamilya, pang dabarkads. Ito din yung kubo nila. Ayan, galing oh. Ayan yung counter nila. Galing, may mahabang table. Tapos alam, meron pa doon oh. Oh, mga lamesa. Ang galing. Ang galing ano. Ayun, merong puno dito. Tapos, nilagyan nila ng lona doon sa taas. Ang galing ano. Tapos doon sa harapan nilagyan din ng lona. Tapos dito sa tagiliran para pag maulan. Ang galing. Ayan na guys, round 1. <laughs> Tingnan natin kung ilang round kami. Ito masarap dito eh. Tofu ito, no? Ito masarap ito eh. Fish ano, fish cake. Sarap. Ano, oh. Ito yung first serve nila ng rice. Napakakonti. <laughs> Kasi ano ito eh, unli ito eh. Unli, unli, yan. Tsaka ito unli. Yung karne. Pero ito hindi. Ito <laughs> Sarap guys. Huh?
Na pangatlo. Ang dami ito, oh. Yummers. Ha? Ayan, ang luwang. Ay, salamat din po. <laughs> Let's go home. Busog na, inaantok na yung driver ko. <laughs> Naantok na daw siya. Guys, so yung kinainan namin, ito yung labas niya. Yan. Maluwang din, guys. Andito na kami sa bahay at bubuksan uli namin ito uli yung binili ko na imported na bougainvillea. So, okay na yung mga ganito kalalaki, guys. Tignan ninyo yung mga yan. Etong mga kasama niya, o diba? Papakita ko uli sa inyo. Ayan. So, sinasabi niyo siguro, bakit kaya maliliit yung halaman na kinukuha ni Mama Love? Kasi guys, mas gusto ko ako yung magpapalaki sa kanila. So, tignan ninyo, oh. Oh, ganda, diba? Ito yung kanyang ano. Imported po itong dalawa na ito. Ako na nagpalaki dyan. Maliliit lang ito nung dumating dito. Gasanga lang. <laughs> Halika na pa. Open mo. Paki-open. Open the close. Meron nakabuka na dyan eh. Ayan oh. Inanuhan para makasingaw. Dandahan ka lang para hindi yung, ayan.
Baka magupit, ano?
Oo. Baka magupit mo yung ano niya. Sanga. Dandahan. Tignan mo ah. Wala. Ayan. Ayun. Naku po pa.
Saan ka?
Ah, nakahawak.
So, ganyang klase ito guys kapag ino-order ko siya. Galing ito ng Caloocan sa mga may gusto, kahit saan po kayong lugar. Kahit, oh, <laughs> nagupit mo na yung ano, dahon. Huwag lang yung sanga. Meron din naman sa Victory yata yun, nagpapadala sila. Kung dumadaan ang Victory sa gawin ninyo, yun, nagpapadala din sila. Ito kasi sa akin, through LBC, wala pong Victory dito sa amin na dumadaan. Ayan. Bali, apat ito, apat na puno. Ayan. So, kailangan namin bumili ng paso ngayon para maiano namin ito. Maitanim na. Ayan, dito muna namin sila sa gilid na ilalagay. Hindi muna namin sila papaarawan. Mamaya, bibili na kami ng ano ngayon. Diretso na kaya kami. Bili na kami ng, yan. Gaganda pa naman itong mga in-order ko ngayon. Ganun mo, mahal.
Kunin mo ito isa, oh.
Ah?
Yung isa.
Naku po. Ay, may natagpas ka, oh. May nagupit.
Hindi.
Ayan, oh, nagupit, oh, bagong gupit. Ay, ito, oh. Diyan na naman sila. Oops. Oh. Pataas. Nakadikit. Dandahanin mo yung puno nila. Tapos guys, ganito ko sila binibili para hindi masyadong mahal. Yung malaki kasi sobrang <laughs> mahal. Yung malaki nito, nako, 10,000, 15,000, mga ganun.
Kunin mo, hawakan mo.
So ito naman, gusto ko nito, talagang ako yung ano, ako yung magpapalaki sa kanila.
Sige. Yun.
Ayan, oh, ganyan pa lang yan, ganyan. Pero unti-unti makikita ninyo guys, unti-unti silang lalaki. <laughs> Papakita ko din sa inyo. Diyan muna. Diyan muna.
Oh, sige, kunin mo.
Diyan muna yan, tatlo na yan. Huwag mo munang galawin. Para ano. Kailangan mailagay na natin sila sa kwan.
Paso.
Paso.
Tara.
Magandang bulaklak niyan eh. So ayan guys, ayun, dumiretso na naman kami ng Guimba. May asikasuhin pa kami ni Papsi. At saka bibili pa kami ng paso para dun sa aming mga ano, bugambilya. Kailangan namin yun guys. Kailangan yung mga bugambilya. Kailangan ng paso nun para madaling ilipat, kung saan namin ilalagay. Ganun ba? <laughs> Kaya bibili muna kami ng paso, tas may ayusin pa si Papsi. Let's go! Sa Guimba naman. Ay, kanina sa Kuya po, Guimba naman ngayon.
Ha?
Kailan pa siyang
Apat yun. 150, 600. Lah. Ayan, ang sasakyan dito sa Guimba ganito, grabe talaga. Sa kuya po ang luwag-luwag dito naman. Tignan nyo, oh. Sobra. Ah, yung treat. Mamaya bibili kami dito. Treat ng aming mga bebes. Sana mga 2:00 na sa bahay na tayo. Naantok na ako eh. Mag-e-edit pa ako, guys. Ay, nako. Guys, nandito na tayo sa bilihan ng mga paso. <laughs> Eto lang. Bili na ako ng paso, paso, paso. Gusto ko yung malaki. <laughs> Gusto ko yung malaking paso. Eto, malapit ko na ito mabili, guys. Kala nyo ba? Malapit na. <laughs> Basta malapit na. Guys, pauwi na kami. Dito na kami sa Talavera. Ayan, pauwi na. Dito na kami sa Talavera. Dito na kami sa Guimba. Ang bilis ni Papa na mag-drive. Grabe. Halos wala naman kasing ano, sasakyan doon sa unahan kanina. Dito na naman sa Guimba na punong-puno ng sasakyan.
Kaya pala ano, busy-busy na dahil undas na.
Kaya nga.
Ang daming tao uuwi ah.
Ay, oo nga.
Bakasyon. Bubukasan sila ng mga negosyo nila panggabi oh.
Lugaw-lugaw. <laughs>
Ang liliit ng ano nila.
Lugaw din ang ano dyan. Lugaw din ang kita.
Tao.
Wala na. Nakalimutan namin bumili ng treat ng aming mga Bebe Loves. Oh, let's go na. Sa susunod na lang. Ang init. Kaya hindi kami nag-tricycle, guys. Sobrang init talaga ngayon. Kanina dapat ang plano namin magta-tricycle kami. Buti na lang binalik ni <laughs> Papsi yung tricycle. Sabi ko sa kanya, hindi na. Ito na lang, magsasakyan na lang tayo. Okay lang yun, guys. Di baling ng ano sa gasolina, konti lang naman yun. Di ba, Pang? <laughs> Konti lang. <laughs> Tapos pakain. Ay, ayos. Uy, sarap niyan, kuya. Ano, soft drinks na malamig. Coke. Coke adds life. Tari, lariraran.
Ayun yung tangke pa ng tubig.
Hmm.
Malalaki.
Ay, mga plastic.
Ha?
Pag, oo.
Stainless yun eh.
Kaya plastic pag nadumi sa lupa.
Mm.
6,000 yun eh.
Yung plastic.
Yung, oo.
Hindi ah, mas maganda yung stainless.
Nandun tinignan yung tinanong.
Mm. Ay, saan yun?
Tinanong ng drum.
Ah, talaga. Pero lahat yata ng gumagamit mga ano eh, stainless.
Hmm.
Maganda pag stainless, pang matagalan talaga.
Sila ano, ang laki ng ano nila, ang taas ng, di ba, yung tangke nila.
Sino?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
And we're home, guys. <laughs> Lantones. Ayan na yung ating mga paso na binili. Nang dahil sa paso. <laughs> Lagyan muna namin ng ano, ng lupa ni Papa. Sana kasya. Sana magkasya na. <laughs> Ito. Ayan. Ito naman yung ilalagay natin. Pinarusahan mo naman, Papa, yung nag-iisa doon. Tanggalin natin ito dito, guys. Para, ay, wish ko lang ah. <laughs> Sana mabuhay silang lahat kagaya dun sa, nandun sa harapan. Kalahati lang, Paps. Yes, I'm coming. Wait. Ito naman hanggang 1 week, mabubuhay sila dyan. Ayan. Oops. Ay. Tuesday. Nung ano pa ito, pinadala nila ito noong Friday. Kaya, ilang araw na din dun sa LBC ito. Sabado, may message na sa amin. Sabado ba yun, mahal? Oo, parang Sabado nga. Tanggalin natin yan. Kadikit.
Yan. Tapos ilipat na natin dito. Eh. There you go. Ay, huwag kang maano. Huwag kang mabubuwal. Sandali lang. Ayusin natin. Ano pang?
Wala kami sa gitna yung makina niya.
Ayan nga, oh. Nakaano. Ito na guys, naitanim na namin ni Papzy. Ito, lahat ito, imported ito. Ayan na yung, ito maganda yung ano eh, yung lupa. 21, ang pangalan nito is 21J Yellow. Ayan. 21J Yellow. So, dyan sa tabi niya yung ano, lalagay ko dyan yung kanyang bulaklak pag namulaklak siya. Ito namang isa, Ruby Flame. So, ito naman yun guys. Ito na rin yung puno niya. Andito pa rin yung tulos niya, oh. Hindi ko tinanggal para ano, <clears throat> para hindi siya mabuwal. Ayun. So, ilagay natin dito. So, ayan guys. Ito yung kanyang puno. Talagang maliliit lang yan guys. Maliliit lang yung kinuha ko. Hindi ako kumuha ng malalaki para ako mismo yung mag-alaga sa kanila at magpalaki. So, ayan naman yung kanyang bulaklak kapag namulaklak siya. Ang pangalan niya ay Ruby Flame. Ruby Flame. Ayan, flame. Okay, ito naman sa kabila. Medyo hindi siya ano, parang hindi siya naapektuhan. Maganda pa rin yung ano niya, mga dahon niya. Ang pangalan niya ay Brisa Red. Ayan. So, ayan yung kanyang puno. Tapos, ganyan naman siya kapag namulaklak. Brisa Red. Gusto ko yung red na red. Ito medyo nangunguluntoy siya. Ayan. <laughs> At, anuhin natin. Diainan natin dito sa kanyang puno.
Didiligan mo.
Saka natin didiligan. O, pang. Oo. Ito naman ay Monduri. Ayan. Ito yung kanyang puno. Tapos ito yung bali magiging bulaklak niya kapag namulaklak siya. Ayan. So, ayan na bali guys yung ating mga bagong bugambilya. Ayan. Ay, sa timba na lang ano? Oo nga. Oh, di ba? Doon din yung pinag-orderan ko nito. Doon din yan galing. Ito yung pinagkuhanan ko nito.
Doon din galing yan. Tsaka ito, itong isa na ito. Doon din galing. Tapos, bukas ng umaga, ilalagay ko din sila dito sa ano, dito, hihilera ko para bukas maaraw-arawan sila. Kailangan din nila ng araw. Tapos yung dalawa doon, didiligan ko din yan ngayon. Hala, miss na miss ko na kayo. Miss na miss ko na baby ko. Opo. Amis mo din kami. Amis mo kami. Ah, sige na, sige na, sige na, sige na. Ah, ayan. Na, dito pa rin namin nadatnan. Di ba na naglakad ang kamyas? <laughs> Yun nahingi namin kaninang umaga na kamyas. Ang daming guys. Check mo muna. So yung pagkain ng mga baby namin. 2:00 na po kasi. Opo. 2:00 na po. Naglamierda ba ang papa at mama ninyo? Hala, kasarap ng samgyupsal. Nag-enjoy ang papa. <laughs> Ayan, walang masasabi si... Oh, papa, yung nakasalang mo. Parang nangangamoy na naman. <laughs> Ako pala yung nakasunog nung isang araw, alam nyo guys. Nagpainit ako nung pagkain namin. Naiwan ko yung kalabasa sa ampalaya. Sunog. Tupok. <laughs> Natupok. Wait niya si Papa. Maliligo din yung mga bebe namin. Ay, ang sarap na magpahinga. Grabe. Pagod. Pero, okay lang. <laughs> So happy. Oh, di ba lagi nakangiti ang Mama Love? Nag-shower lang si Mama saglit eh. Nagmamadali. Wait lang, wait lang. Kunin natin yung basahan. Parang meron ako nakitang ano ah. Hindi sumunod na bata dito. Parang merong ihi dito. O na-excite na naman kahit dumating ang mama. Ha? Parang may ihi dito eh. <laughs> Ha? Ay, nako, nako. Ay, grabe. Kawawa naman na konsensya ang mama. 2:00 na kayo kakain. Gutom na gutom na. Papa, yung dalawa. Kumain na? Very good. Thank you, Papang. Ah? <laughs> Etong dalawa, grabe ang gutom mo. Okay, kain na kayo. At yung mga pinagbihizan ko.
<laughs> Yung aking t-shirt dyan na lang talaga. Talagang bihis talaga. Ay, ang init kasi guys. Kaya ang ginawa ko, kala nyo ba? Oh, di nag-shower ako kaagad. T-shirt pa rin na white ang suot ko. Kasi mainit. Kapag di color, mga light-light lang suot natin. <laughs> Kapag ano, mainit ang panahon. Grabe, ang init, grabe. Shower lang ako. Mamaya ako nababasain yung ulo ko. Pa! Mag-edit na muna ako, ha? Okay. Sarap ng ano, sarap na sana humiga, guys. Kaya lang hindi po pwede. Kasi ilang days na ako na wala akong vlog. Kaya kailangan magkaroon ako ng ano, ng vlog ngayon. Mag-edit talaga ako, guys, kahit ano mangyari. Time check, ang oras. Ay, 3:00 na pala. I'm very sorry. So, 2 oras pala kami sa ano. Bumili kami ng halaman. Doon pa kasi sa lagpas ng Talavera. Okay na, okay na, okay na. Kain na. At siguro guys, i-end ko na rin yung... Ay, teka muna pala. Ito yung ano, yung natira na bilo-bilo. Ayan, medyo masabaw na siya ngayon. Pinasabawan ko na kay Papsi. Hali po kayo dito at magsikain tayo. Opo. Ito po talaga ang aking niluluto kapag ako ay nagpapamerienda, pag hindi busy. Gusto ko din magluto ng ano eh, yung sariwang ano, sariwang lumpia. Gusto ko magluto nun. Pero hindi ko pa alam kung kailan. Hindi naman yung gaanong matrabaho. Magluluto ka lang ng sauce niya. Okay na. Dip-dip mo na lang yon. Ganun lang guys. And yun na nga guys. Thank you for watching. Ayun, sobrang busy kami ngayong maghapon ni Papsi. Dalawa ang naayos namin ngayon. Nagpunta kami doon sa aming, hindi naman siya forever. Basta't <laughs> yung ano din, yung magbabago din naman na sa buhay namin ni Papsi dito. Siyempre, of course. Saka ko na lang po ipapakita sa inyo. Yon, galing kami doon kaninang umaga. And then nagpunta kami ng Kuya Po. And then meron din kami mga inayos-ayos doon. Then dumiretso kami ng Guimba. Meron din kaming inayos. And then dumiretso kami nanguha naman ng halam, ng ano, ng paso. So ayun guys, parang doon lang naubos yung maghapon namin ni Papsi. Pero happy. Kahit na kami ay ano, kahit na kami ay, ang tawag dito, pagod. Pero happy po kami. Cheng, Dong, Clark, thank you, thank you, thank you, thank you mga anak ko. Ayun. So hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang. Opo, totoo na po ito. Papaalam na ako. And we'll see you again tomorrow. We love you. Thank you for watching. Mwah!